Yan.
Naku guys, sayang naman. Kanina pa ako dito nakahiga. Ano ko tatakpan ng mata ko? Guys, ang tatrabahuin sa akin, ear candling daw. Alam nyo na, candling from the word candle. Susunugin? Bakit kailangan takpan ng mata ko, Koys?
Nakakasilaw po kasi.
Ah, nakakasilaw?
Nakakasi nakakasila yung apoy. <laughs>
<laughs> Naiinis ako.
Susunugin yung buhok mo eh.
Air lang. Air, air, ito.
Ayun oh. Ganito siya, Ron.
Uy, sina...
Ron, ganito siya oh.
Uy, sinadya niyong ano, takpan ng mata ko para hindi nyo makita ang ginagawa nyo, ah.
Ron. Ganito Ron oh. Tinan mo. Tinan mo muna.
Alin?
Alisin mo yan.
Pwede ba? Ah!
Tinan mo, tinan mo oh.
Parang naamoy ko. Oh my God!
Oh, di ba?
Lighter mo pre.
Oh my God, ganyan guys ang gagawin sa akin. Oh my God. Oh my God.
Pero yung sa'yo, mas malala.
<laughs> Baka sako yan ilalagay mo sa akin, mas matagal matunaw, masunog.
Hindi.
<clears throat>
Ah, kailangan palang ano, takpan kasi matatakot ka talaga ng apoy.
Pag may naramdaman kayong mainit, sir, yahin nyo na lang.
Yeah.
Ah!
Tapos ibuga mo na lang para ka nag-yosi.
Ah! Putang ina?
Para ka nag-yosi, ibuga mo na lang yung usok.
Putang ina.
Di pa naman ako maalam nito sir.
Ah! Ay! <laughs>
<laughs>
Ay! Sumisindi na ba?
Oo, sir.
Ha?
Opo.
Oo, di ba?
Really ba?
Ito siya, guys.
Mukhang hindi naman sa tenga siya pumasok.
<laughs>
Oo, lar o yan, yan tama, ikaw talaga. Oh my God, sinasagad pala yung papel. Oh no. May apoy na ba?
Opo.
Wala pa?
Meron na po.
Ha?
May apoy na siya.
Wala akong nararamdaman. Oh no. Naku, parang maraming langgam na pumapasok sa tenga ko.
May, may nararamdaman na po ba?
Ngayon yung mga minerals yan.
Ha?
Nililinis yung kokote mo.
Lalabas na yung mga ano, mga sama ng loob.
Dito sa kabila lalabas?
<laughs> Yung mga sama ng loob, mga problema, <laughs> lumalabas din. Yung mga is- mga stress.
Uy, sa labas ba papasok? Sa kabila?
Po?
Sa kabila lalabas? Hindi.
Dito rin po sa may
Ah, dyan din din. Akala ko dito sa kabilang walang sindi.
yung mga hinanaing sa buhay, ayan.
Oh my God.
<laughs> Pwede naman po.
Uy, pwede bang magsalita?
Mag-vlog pa yan eh. O, sige, magsalita ka.
Guys, ang nararamdaman ko ngayon, parang hinihilot yung dulo ng tenga ko. Tama ba? <laughs>
Oo, tama po.
Uy. Bakit kailangan ganyanin, Koy?
Para Ma para ma-relax mo yung
Para ma?
Para ma, ano, suwabe ang ano, pasok.
<laughs> Sabi, pasok.
Ang pasok ng apoy, ang pasok ng usok.
Kailangan iwas ng hassle para ano, swabe-swabe yung
I-focus mo sa bibig ko, parang lumalabas ang usok sa bibig ko.
<laughs>
Walang hiya kayo, anong ginagawa niyo sa akin? May apoy na ba talaga? Oo nga, nakikita ko, nasisilip ko doon, oh. Oh my God!
Tingnan natin kung gaano karumi yung ano mo.
Hindi, tingnan mo yung bibig ko, umuusok. Puta na pupunta sa bibig.
Nakikita ba yan? Yung dumi?
Ah, nakikita.
Nakikita. Titingnan natin ngayon.
Oo. Dapat pala kapag ang tenga mo incidentally napasukan ng ipis, dapat gaganyanin mo. Or ng langgam. Anong tawag sa papel na yan na lumiliyab, candle? Ha? Tapos na? Mainit?
Mainit na po siya.
Hindi naman. Manageable ang init niya.
Ito yung isang killer. Ayan. Siya dapat yung gagawa.
Oy guys, sana hindi ano ah, hindi mag hindi magka-problema yung sounds na yan.
Ay, yung buhok masusunog ko.
Nasusunog na?
<laughs>
Opo.
Tumawag na kayong bumbero. Huwag na kayong magpakita sa akin pag masunog ang buhok ko. <laughs> Okay lang ang tenga ko masunog, huwag lang yung buhok.
Haba ba naman sir?
Kaya nga. Nasisilip ko nga guys. Oh my God! Malapit lang apoy, sasabog na. <laughs>
Malapit na masunog siya.
Sasabog na.
Ay, sasagad din yung apoy? Hindi.
Hindi naman.
Isasagad? Di mo papasok.
Sasagad.
Ay! Ay!
Oh.
Mainit na.
Ayun na, ayun na.
Oh! My gosh.
Bubuksan ho natin?
<laughs> Sige, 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 sige.
Ikaw.
Oh, mamaya na, mamaya na.
Kasi mamaya na, mamaya na.
Hindi, mamaya na.
Oh my God. Uubusin daw yung apoy. Alam, may nararamdaman ako.
Ano po?
Ano oras lumabas niya? Tol? Mamaya gabi? Mamaya gabi?
Naku, kinumutan na ako guys.
Ay, ang bago namin
Tinakpan na ako. Buhay pa po ako. Buhay pa ako. Tinakpan na ako. Pero okay lang dito, takpan ka ng tela, wag lang ng dyaryo.
Yung mga garbage bag eh, no?
<laughs> Parang binagansya na nun. <laughs>
Hindi po natin ng kuryente.
Yan, kabila naman. Oh my God. Aray. Ang galing mong pumasok ng mga bagay-bagay. Aray.
Kahit wala akong ano yan, pwede na.
Oh my God, oh my God. Parang sumasagad. Ah! Ay. <laughs>
<laughs>
Dahan lang kasi, pre. Pre, sagad, pre!
Huwag daw sagad.
Bakit mo sinagad? Aray.
Ano, dadanda, dadandahanin ko yan.
Oh my.
Be gentle.
Yan talaga ang virgin na virgin. Ikaw pala nakapasok dyan. Walang iba.
<laughs>
<laughs> Walang iya ka.
Sige po ah.
Sige pa ba?
Masibo.
O di ba, virgin na virgin sabi ko sa'yo eh. Wala pang karanasan niya.
Ang tambo ah.
Oh my God. Matambok ba? <laughs> Mga bitches na siya. Aray ko. Ah, oh yeah! Oh yeah! <laughs> Bastos. Oh, ay bata ba? <laughs> Sorry po. Uy, tinakpan niyo kasi ang mata ko.
May bata, may bata. Katabi mo, bata, oh.
Really ba? Oh, yeah. <laughs> Mami. Guys, sinasaraduhan ko na nga ang bibig ko.
Talaga, kaloy!
Ah? Ah? Ay, <laughs> hindi ako nag-aarte. Masakit talaga. Ba't masakit dyan?
Yan sir, masakit.
Oh, yan. Okay na.
Yan sir.
Okay na. Kasi parang kahoy yung pinasok mo. Parang ang batuta mo, ang laki. Batuta ata yan eh. Hindi papel.
Di ba?
Guys, pinasukan ng batuta ang tenga ko.
Ang galing eh, no?
Ang tigas ng batuta. Oh, yeah! <laughs> Sorry. Oh, no.
Yung mga dulo-dulo lang talaga na ano, parang
Ah.
Gagi, hindi na play?
Ah? Hindi na naman na-play?
dried.
Hindi.
Ano ba yan?
<laughs> Ano ba yun?
Baka puno na.
Sir, ano yung page niyo, sir?
Ha?
Ano yung page niyo? Follow namin sir.
Afro Bicolano?
Afro.
Oo, Afro Bicolano. A F R O.
Ah, Afro.
Oo, A F R O. Tapos Bicolano.
Uragon.
Uragon. Uragon magpa-suldot. <laughs> Iba pati kaya yung sinuldot, may kalayo ang puro. <laughs> May apoy ang dulo. <laughs> Susundutin pa ako, may apoy ang dulo. Walang hiya. Ah, yeah.
So guys, mga Supremo.
Oh my. Malapit na ba?
Sir.
Malayo pa? Oh my God. Tinanggal mo na? Hindi pa. Pero parang feeling ko tinanggal mo.
Yun lang natin sir, tape. Ito lang tatanggalin natin. Mabawasan lang. Okay na siya eh.
Parang na, parang nalalasahan ko yung usok.
Linis lang gagawin nila.
Ganun talaga yon?
Ganun talaga yun.
Oo, nalalasahan ko yung usok. Parang lumalabas na sa bibig ko eh.
Ano, anong lasa niya, sir?
Sige nga, try mo nga, try mo nga. Sige, sige, sige.
So, pero
Wala.
Hindi yan mag magdadry na ano yan.
Kasi lagbasan yan dyan, di ba?
Oo, sir, na, na siya, na sumisingaw.
Magdadry pa yan, sir.
Huwag niyong sabihin na kapag magpapatanggal ako ng kulangot, sisindihan niyo din ng ganyan.
Kaya kailangan po namin lalagay
<laughs>
<laughs> Walang hiya kayo.
Kasi mga tuyo-tuyo yan ah. Tuyo-tuyo.
Para na akong kapre.
Tuyo-tuyo ng konti. Gusto mo ba okay na siya ngayon?
Oh my God!
Kasi minsan, pag, pag medyo basa, Oo, sir.
Ano to, sir? Yung kulot niya, natural ba?
Iba talaga.
Oo.
Galing mo.
Sa Thailand ganyan, di ba?
Hindi, patuyo sana
Opo. Sobrang liliit na.
Kaso mabigat yung ano niya kasi basa pa. So pagka natuyo yan, yung original pa na
Maganda ba?
Maganda, sir.
volume, maglalaban yan.
Tanong ko nga kanina, ano pinagawa niya?
Hindi. Pero kaya naman i-maintain niya ng ganyan, maglalagay nga lang tayo ng ano, konti masyado.
Ito.
Guys!
Ah,
Nire-recommend ko sa inyo pag ganito kayo.
Opo, sir.
Sir, bali ito ginamit ko.
Maganda to, nakaka-relax.
Magpauso kayo ng ano.
Yung haba ang buko, gamit ko. Kasi ayoko nga siya magsabog-sabog.
Parang may naririnig ako nagpiprito.
Oo.
Ah, may kumukulo, sir.
Dahil siguro sa ano, sa usok.
Pag nasabog-sabog kasi, doon nagsimula yung volume ng ano. Doon pumapangit din yan.
Di ba may, may apoy yung dulo? Meron na ba kayo nagawa na, na naputol yung apoy tapos tumama sa liig?
Meron po.
Or sa mukha?
Nawasak.
Wala pa naman.
Parang first time sa inyo, sir, ah.
Wala pa naman, sir.
<laughs> Wag. Parang awa nyo na.
Sunog ang buhok. Mukhang kayo pala yung mauuna, sir.
Oo, wag. Iyan, iyan na nga lang ang hindi ko na pina-enhance. Paano pa magpapa-enhance ng tenga? <laughs> Oh my God. Parang